Hello mga ka-idol, isi-share ko lang po yung ginagawa ni Kuya mga ka-idol kung paano po mag-finishing ng semento po. Mga ka-idol, ang hirap po talaga magtrabaho ng mag-finishing. Akala mo ang dali lang gawin po. Napakahirap po talaga ng trabaho ito mga ka-idol kasi nakikita ko po sa kanya talagang makikita mo siya mga ka-idol, nakita mo, mapapansin niyo siya mga ka-idol, mabilis siyang gawin. Pero nung ginawa ko siya mga ka-idol, ang hirap po gawin mga ka-idol. Talagang pag ano mo, timing talaga paglagay mo niyan, yan po yung nilalagay niya mga ka-idol. Ito po lahat. Yan. Yan pagkatapos mga ka-idol, ang gagawin niya dyan, ipaplat pa niya yung mga ka-idol. Then nga mga ka-idol, mapapansin niyo siya, yung talagang paglagay niya, talagang ipapantay mo siya. Mahirap din nung tinanong ko rin po si Kuya mga ka-idol kung ito talaga yung trabaho niya mga ka-idol. Siyempre hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral po. Talaga ito yung hanap buhay niya. Kumbaga, alam mo mga ka-idol, mga sweldo, ang sahod niya mga ka-idol isang araw, 500 lang po mga ka-idol. Kumbaga ito, talagang para sa pamilya talaga ito niya mga ka-idol. Kasi mayroon din po siyang apat na anak, binubuhay yung apat na anak. Ito lang yung hanap buhay niya mga ka-idol. Ang trabaho niya mga ka-idol, ganito lang siya. Din gumagawa siya ng bahay ito. Finishing, siya gumagawa ng bahay lahat po mga ka-idol. Yan. Ang hirap mga ka-idol ito ginagawa niya. Kala nyo ang dali-dali na po gawin, napakahirap. Basic finishing to siya mga ka-idol. Tapos mga ka-idol, babasahin. Pag natuyo na yan konti, ang gagawin niya dyan, babasahin niya yan. Kumbaga parang ano siya, ipapantay siya. Yan, napakahirap ng trabaho mga ka-idol. Sobrang init, babad sa araw. Then, yan, madami pa siyang gagawin mga ka-idol. Napakahirap mga ka-idol ng trabaho niya. Then, kinakausap ko rin siya habang nagtatrabaho siya. Ito yung bahay po. Ito bahay ng papa ko ito mga ka-idol. Ito yung pinapagawa ko po. Ito yung, kumbaga, ito yung bahay na to para sa magulang ko talaga mga ka-idol. Kita ko to sa trabaho ko po. Yan. Yan, napakahirap ng trabaho to mga ka-idol. Akala niyo po mga ka-idol, ang dali-dali, pero sobrang init din. Ito mga ka-idol, sa 500 po, hindi siya libre pagkain. Kumbaga yung pagkain nito, sa kanya lang sana, pero ginawa to mga ka-idol, ginawa ko siya, nililibre ko siya ng pagkain po. Yan. Ang semento siya mga ka-idol, kailangan natin ng finishing kasi para maganda siya tingnan, tsaka hindi na hindi mabilis mabulok ng semento pag pinisingan na siya. Kasi lalo pag naulan, pag nag-ulan na po, ito napakabilis masira ang semento. Kaya ginagawa ko, pinapafinishing ko yung semento namin po. Yan, trabaho ni Kuya. Yan, ganito siya mga ka-idol. Babad sa araw din. Ang oras nito mga ka-idol, 7 to 5 ang trabaho niya. Halagang 500 lang po ang trabaho niya. Kaya yun, meron siyang apat na anak yung binubuhay.